Ayoko to.
Uno, Baao CamSur. Net ball.
Ganda.
Ano yun?
Laog.
Pasok, do, ay out.
Outside out. <laughs> Uh,
Pasok. Tres, uno.
Miss ko na sa Ivan.
Punto.
Oh, twenty, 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 twenty.
Yan!
Tira na.
twenty, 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 twenty.
Tira na.
two one.
Dos. Ga. Net.
Trabaho na, tabang team.
Puntos, tres. Tres, uno.
Laog.
Was. Luwas.
Out.
Nagkawa, jokes mo. Nagkakanaman lang kami.
Mabalik na agad ako sa aga. Amay.
Parehas man lang, si man lang giraray.
Da, iko, ah.
Mapiya siyang udto, mas
Tapos maturog ka, Albay mo niyan. Da,
Buwan niya
ma mauli mo na ako.
Puntos.
Mapakabarian nga ni siya.
Cuatro.
Eh.
Ang nakakaibahan alka
Kada lang kami. Ay, nakaiba na. Sa Toro, daan.
Cinco.
Sa nasa luwas ng tama.
Tita niya, para duwan na kami duwa sa ano. <laughs> Sa kwarto kami.
Out.
Ano lang, nineteen ata.
Patay.
Pasok.
Or twenty.
kaedad ko lang.
Dos.
Tapos saka ako akabang sa muya po ko ito.
Oh, pati nindo ko na.
Hindi man, Lourdes ba ito? Punabo man ni busing ko.
Oh. Tres.
S P G yan natin. S P G ang trabaho. Dating pulis ninyo. Ay.
Huli.
Ano yan? Nadakupan ka.
Cuatro. Cuatro, cinco.
Oh, patay.
Out.
Patay.
Seis. Siete.
Parehas ang tama.
Change court. Siete, cuatro.
Init-init na siya.
Ocho. Hindi ko na iwan.
Tapos lang yung sinado. Di ba yung matasinggil?
Solo. Gili.
Daw nga ni Pay Kaloy. Samantalang si Pay Kaloy, dinaog mo.
Daw ka. Gilid.
Di abot man.
Pasok. Nueve.
Di dinaog ni Reato Babaw.
Puntos. Diyes.
Dinaog ni hay.
Kursunada ni Pau Pau.
Onse.
Siguro na ni Pau Pau.
Ay, Gis pa lang?
Yes.
Ah, kala ko onse na Gis daw.
Ni pisong pati ang hagisan nito.
Onse.
Ano kayo niyo? Hindi na sa balyo. <laughs>
Dose. Hala. Oh, oo.
Salbado na.
Mabalik ka na lang.
Hala, last.
May, may, may pang four stick na kami tinabang.
Mm-mm.
Si kini nagpaig diyo, Dok.
Ampun mi yan. Dating mayo pa kang planado na mi, planado na ini.
Sabi ng dayna niyo pag ano,
Ay, nasidot po.
Hindi na kaya paggasto ito makadisgra.
Two. Quatro last.
mga halimaw sa ano.
Quatro nga, sabi sin ano.
Kagano.
Matibay pa rin mag-stop. Hmm.
Bodo.
Manipiso.
Beautiful.
Na, laban niya sa idol, duwa tulo, ni Lloyd.
Hindi mo malaban ito. Hmm, kaso gusto kayo ng pusta, boy.
Side out.
Sabi ko ta.
Oy!
Side out. Side out.
Patay.
Pasok. Pasok. Cinco. Hanggat may buhay.
May pagsubok. <laughs> Ano?
<laughs> Namenta mo. Ah! Huli.
Orikote. Habang may buhay.
Size.
Putang ina pade, nandiyan ka naman pade. Grabe ka talaga. Ginawa mo lang, ginawa mo lang Baclaran, Baclaran Rotonda yung Mindanao ah. Ginawa mo ng Baclaran Mindanao, Baclaran.
Siyete. Humahabol. Siyete last.
Dana, diya doon. Basta da nasa otso mil tapos niyan, nuebe.
Pag-asa ka.
Ocho mil da.
Imudan mo nga ni, demonyo man ini oh. Imudan mo daw oh. Badaw ang mga butang pati ho.
Huwag naman.
Rotonda, Baclaran ng Mindanao.
Game ball. Gana na po, Kuya Nato ng Albay.